Ay, mga ka-Baby Loves, morning. Buti na do, na-check nyo na ano.
Buti nga kamo ano, naagapan nung rider kasi yung kung hindi naagapan ng rider, iba magde-deliver nun.
Ibig sabihin, ibig sabihin yung yung rider concern, oo.
Ipapasa sa iba yun. Yung rider ang nakapansin, oo. Kasi sabi niya, kasi ma'am ano, eh, robot yung ano, eh, seller, eh. Robot na yung nakausap sa kanya.
Ah. Buti pala mga alam din nila mga ganon.
Tas ang nakalagay daw sa system sa system nila, ninety-one lang.
Tapos ang babayaran mo one four.
Tas dun pa lang alam na na dun sabi, dun pa lang ma'am ano parang nakuha ko na scam lang yun. Tapos yun, tinignan ni daddy, tinig yung pagkatawag namin, yung sinabi namin kay daddy na, "Uy, kamo maubos daw kaya hindi na-deliver."
Hmm.
Tinignan na tinignan ni daddy yung mga review, yun nga tissue lang dumating. Sa ibang ano.
Patay. Buti na, buti nga na ano ninyo na
Kaya nga. Eh, nagtataka kami ang tagal. Tagal dumating. Sabi sabi ko nga, ano na lang isang kotse tsaka isang motor para hilawan silang dalawa.
Oo, kasi si Tana mahilig din kasi siya sa panlalaki.
Para Oo, mamaya gusto pala ni Tana magkotse tas Ano yan?
Ito naman nangyari sa akin, oh. Pagbitbit kong ganyan. <laughs> Ang bigat! Unang ikaw siguro kumuha niyan, bali ang kamay mo. <laughs> Ako nga hirap na hirap, oh.
Ano ba yung mga yan? Patingin nga.
Ang dami, oh. Oh, di ba? Sayang din.
Hmm.
Di ba?
Ang bigat nga, oh.
Mm, bigat. Ang dami-daming laman, oh. Naku, istorbohan mo na ng paraan yung sayo at saka yung patay kayo.
Wala nga yung pangalan sa system, walang palabas.
Hindi. Yung katulad sa amin na ano, na kulay, patay. Ha, magpaliwanag ka dun. Hindi, sabagay, ikaw naman ang encoder eh. Ikaw ang magno-note dun.
Hmm.
Sasabihin mo na hindi nakuha nila gawa ng ano. Magdahilan na lang kayo kasi hindi reason yung baka kasi maano na yun. Kailangan iba yung reason ninyo. Ako nga eh, kung hindi ako sinalo ni ate, ano eh, bubo yung lalaki, pinagigitan nakuha ko na, kuya, kung kako nakuha ko na yun, wala na sa kanyang stub na yan, kinukuha nila, di ba?
Oo.
Sabi ko, ano ka kung ano eh, bumalik lang kako ako kasi wala nga akong tricycle, wala nga akong sasakyan. Paano ko dadalhin sa bahay yan? Sabi ko, eh, kaya binalikan ko kako yan. Sabi niya, eh, kinu nakuha ko na raw, ay kuya, mamatay man kako. <laughs> Lumubog man kako ang nagsisinungaling ngayon. <laughs> Wala po talaga.
May nagwala nga dun eh, may nagwala.
Ano, nakuha na nila.
Oh.
Tapos nung a kinse pa nila nakuha.
Hmm.
Tapos bumalik dun nanghihingi ulit.
Ay naku, 'di naman natin gagawin yun, ano tayo?
Tapos alam mo wala dun.
Ano tayo, P G?
Wala siya, sabi niya, "Sino kumuha niyan? Tang-ina niyo mag magsimba kayo sa simbahan namin." Naggaganon-ganon siya, 'di ba?
<chuckles>
Para ano, para mawala yung kademonyo sa katawan, 'di ba? Naggaganon yung babae.
Baka naman kasi nakuha talaga na niya.
Nakuha na. Ala hala halata naman nanloloko lang, eh. Tas ang dami niya pang kasama, parang nagpapaawa siya, mga anak niya, ang dami niyang kasama.
Na-encode na yun, eh.
Oo.
Imposible namang ano, sila Ate Lea nga, eh, galing pang ano yun, eh, Batangas sila, umuwi pa sila ng ano, eh. Nagka yun nga ang nagkaproblema din kami nga dun sa bigas, gawa ng ginuhitan na nga yung dingding nila Ate Lea, wala naman dumating na bigas.
Hmm.
Kaya nakipag-away din sila kila Emily, eh, ngayon siyempre kadikit ni Emily si Ate Au. Kaya parang nagka-ano nga, nagkasagutan. Imbes na mabibigyan ko si Big Boy, hindi ko na nga nabigyan, eh, kaya nga yung yung kalaha yung yung limang kilo diyan inano ko na, eh, binigay ko na at naawa ako kasi wala nga sila, nasa trabaho, di sila nakakuha ng stub. Ito naman kuya ito naman Kuya Sugar, napaka-alerto twenty-four, hindi siya nakakuha ng stub kasi nagtatrabaho din siya. Nakuhanan ko kay Ate Au, sabi ko nga, eh, buti na lang.
Buti nagsabi siya.
At saka hindi tsamba na barangay na nila, hindi pala siya mamatid.
Ano siya?
Kuya Sugar, bakla Baclaran pala siya, Phase one.
Bakit Baclaran? Ah, dun ba siya nakatira?
<scoffs> Sabi sa'kin, hindi pa ako naging mamatid madi, ang dami-daming ano sa ano niyo, kapitan niyo.
Oh, iba-iba kasi.
Hindi, hati daw ang phase one. Ay phase one, ang phase one daw na meron dun phase, meron daw phase one na Mamatid, may phase one na Baclaran, ganun daw.
Phase one, Baclaran? Oh, ah.
Sabi ko, akala ko naman, akala ko naman eh, kasama kayo sa phase one, Mamatid. Gusto nga niya Mamatid kung pwede nga raw ilip, ano, hindi raw eh, kasi dulo na siya ng ano, papunta na siyang seven eleven eh.
Oh, phase one, Baclaran na talaga dun, oo.
Malapit, malapit na siyang isang, isang ano, 'di ba, bago, bago isang street na gano'n, bago mag ano, seven eleven, kanila na 'yun. Eh, dulo na kumbaga sa mga bahay, sa pinaka ano talaga ng bahay, dulo na siya. Kasi end lot nga siya eh. Sabi ba naman, hmm, bakit ako dun sa Baclaran Madi, gusto ko Mamatid. Eh siya, di ilipat mo yung bahay mo sa mama, sa ano, sa boundary ng ano, para maka
Di ba tumitira ba siya dun?
May ari na siya eh. Oh, wala na silang may-ari.
Ah, siya na may-ari.
Wala na.
Pero hindi na siya nauwi diyan?
Ha?
Hindi na siya nauwi diyan?
Pero siya pa rin ang caretaker ng bahay.
Ah.
Siya pa rin daw na, na ano, so. Wala nga nakuha yung unit ni Lynette eh. Kaya nga nanggigigil siya eh. Sabi niya nga, pwede ko ba yun habulin? Eh di palista mo yung pangalan ni Lynette. Basta kako wag mong i-double entry yung sa'yo para wala kang problema. Kasi kako pagka na-double entry yung sa'yo, malalaman sa computer yun.
Tawang-tawa ako, hinayang na hinayang, dalawang unit na yung kay Lynette. Sabi ko, wala akong magagawa kasi ang dami-dami hindi nakakuha eh. Sabi ko, pag walang tao, hindi sila nagbibigay. Napakagaling talaga nun ni ate ano sa akin, yung nagbigay ng stub dito, yun din ang gumawa ng paraan sa akin kagabi ah. Sabi niya nga sa akin.